Simula alas 5 ng umaga hanggang alas 7 ng umaga ang itinakdang early voting hours para sa mga priority voters sa mga polling precinct. Subalit lagpas alas 7 na ng umaga pero marami pa rin ang nakapilang priority voters sa waiting area na ito sa Polangui South Central Elementary School sa bayan ng Polangui. Ilan kasi sa mga automated counting machines dito ay nagkaroon ng aberya o mabagal ang naging pagproseso sa mga balota kaya nagkaroon ng pagkaantala.
Mabagal nga because nagla-lag daw. Lalo na ngayon makulimlim. Pero wala naman sa ano, hindi naman nag-brownout dito. Wala naman power interruption. Siyempre inconvenient man na ano sila, yung iba nga naiinip na, babalik na lang daw mamaya. Pero okay naman kasi malilim naman doon. Kaya yun lang. Tapos may mga waiting room baga. Occupied naman yung mga waiting room.
Sa kabila ng aberya, nanatiling maayos at matiwasay ang botohan sa nasabing paaralan. Naging maayos naman ang pagboto ni 3rd District Representative Candidate Adrian Salceda sa nasabing paaralan. Aminado si Salceda na kahit matagal-tagal na rin siyang public servant, kabado pa rin siya sa pagboto.
Parehong emotions ang nararamdaman. Nerbyos, takot, pero nandyan din yung feeling na blessed. Blessed to run for the people and do what is right for them and hopefully lead them to a much more better life bilang isang leader. So, very fulfilling tong election na to para sa akin.
Manalo man daw o matalo, magpapatuloy ang kanyang serbisyo sa mga mamamayan. Nagpasalamat din siya sa patuloy na tiwala ng kanyang mga taga-suporta. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mae Encinares.